Ayan guys, ang usok. Kasi nagluluto po kami ng sopas. Ha? Yung mga kusinera andun na sa loob. <laughs> Nagtatago na sa usok. Ang usok guys, ayan. <sighs> Nagluluto po ng sopas guys. Bubuksan natin at nang makita natin. Ayan. Hindi po nakapag-video ang lola nyo kanina kasi nagkakagulo yung mga bata. May nanghihingi ng kung ano-ano. Yung aking apo nanghihingi ng dede. Yung aking alaga. <laughs> Mm, ayan po guys. Ah, dami pala. Isang puno. Kaldero, oh, malaking kaldero po yan guys. Dalawang kilo. Hahaluin natin. Mm. Ah, kulang pa ito sa tubig.